Kamusta mga ka-health? Kung ikaw ay naghahanap ng mga simpleng paraan para mawala ang mga lamok sa iyong bahay, tama ka sa pinuntahan. Tara na't alamin kung paano natin maaaring labanan ang mga lamok. Ang lamok ay isang uri ng insekto ng karaniwang matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na sa mga tropikal at subtropikal na rehiyon. Ito ay may maliit na pakpak, matangos ang ilong, at isang proboscis na ginagamit para sa pagkagat at pag-inom ng dugo mula sa kanilang biktima. Ang ilang species ng lamok, partikular ang female Aedes mosquitoes, ay kilala sa kakayahang maging vector o tagapamana ng iba't ibang nakakatakot na sakit tulad ng dengue fever, malaria, Zika virus at chikungunya. Ang lamok ay nagumpisa bilang itlog na pumupunta sa larval stage, pupa, at sa wakas nagiging adult mosquito. Ang mga female mosquitoes ang mga nangangagat at kumukuha ng dugo para sa kanilang mga itlog. Ang mga female mosquitoes ang nangangailangan ng dugo mula sa kanilang biktima para sa pagsustento ng kanilang mga itlog. Ang dugo ay nagbibigay ng protina na kinakailangan para sa kanilang pagpaparami. Ang lamok ay nangangailangan ng mating upang magkaroon ng itlog. Pagkatapos ng mating, ang female mosquito ay maaaring mangagat ng dugo para sa kanilang itlog. Ang kagat ng lamok ay maaaring maging sanhi ng pangangati, pamamaga at paminsan-minsan ay maaaring magdulot ng impeksyon o sakit depende sa uri ng mosquito at kung ito ay may dalang nakakahawang sakit. Ang kagat ng lamok, lalo ng mga lamok na may kakayahang magdala ng sakit, ay maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng mga sakit. Narito ang ilang mga halimbawa: dengue fever, malaria, chikungunya. Ang dengue fever ay isang virally transmitted sakit na dulot ng dengue virus na nagdulot ng Aedes mosquitoes, partikular ang Aedes aegypti at Aedes albopictus. Ang sakit na ito ay karaniwang makikita sa mga tropikal at subtropikal na rehiyon, lalo na sa mga lugar na may mataas na kagubatan at mainit na klima. Ang dengue ay maaaring maging isang malubhang kondisyon na maaaring magdulot ng mga komplikasyon at maaaring maging panganib sa buhay kung hindi ito naagapan ng maaga. Ang mga sintomas ng dengue ay maaaring magsimula 4 hanggang 10 araw pagkatapos ng kagat ng infected mosquito. Kasama sa mga pangunahing sintomas ang matinding lagnat, sakit ng ulo, sakit ng mata, muscle at joint pains, pabalik-balik na pagduduwal, pananakit ng tiyan at pamamaga ng mga glands. Sa ilang kaso, ang dengue fever ay maaaring maging mas malubha na tinatawag na dengue hemorrhagic fever o dengue shock syndrome.
Ang DHF ay may mga sintomas tulad ng malakas na pagdurugo, pangangaliskis ng balat at pagbababa ng bilang ng platelets. Ang DSS naman ay nagdudulot ng panghihina ng tibay ng puso at posibleng pagbagsak ng presyon ng dugo. Ang mga komplikasyon ng dengue ay maaaring maging seryoso at ito'y kinabibilangan ng organ failure, respiratory distress at iba pang mga komplikasyon na maaaring magresulta sa pagkamatay. Ang malaria ay isang nakakahawang sakit na dulot ng Plasmodium parasites, partikular ang Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae at Plasmodium knowlesi. Ang mga parasites na ito ay isinusumpa pa sa mga tao sa pamamagitan ng kagat ng infected female Anopheles mosquitoes. Ang sintomas ng malaria ay maaaring magtagal ng ilang araw hanggang sa ilang linggo pagkatapos ng kagat ng infected mosquito. Kasama sa mga sintomas ang matinding lagnat, panginginig, sakit ng ulo, pamamaga ng spleen at pagduduwal. Ang mga sintomas ay maaaring maging episodiko at ito ang dahilan kung bakit tinatawag itong episodic fever. Ang Plasmodium falciparum, halimbawa, ay kilala sa pagdudulot ng malubhang uri ng malaria at maaaring magresulta sa komplikasyon at pagkamatay. Ang Plasmodium vivax sa kabilang banda ay kilala sa pagdudulot ng relapse o pagbalik-balik ng mga sintomas sa ilalim ng ilang buwan. Ang malaria ay maaaring diagnose sa pamamagitan ng laboratory test na nagmumula sa blood sample ng pasyente. Ang pangunahing treatment para sa malaria ay ang gamot ng anti-malarial tulad ng chloroquine, artemisinin-based combination therapies at iba pang espesyalisadong gamot depende sa uri ng plasmodium na sanhi ng impeksyon. Ang chikungunya naman ay isang virally transmitted na sakit na dulot ng chikungunya virus. Ang sakit na ito ay inililipat ng Aedes mosquitoes, partikular na ang Aedes aegypti at Aedes albopictus. Karaniwan, ang chikungunya ay matatagpuan sa mga tropikal at subtropikal na rehiyon at nagiging sanhi nito ng epidemya sa ilang mga lugar. Ang mga sintomas ng chikungunya ay maaaring magsimula 4 hanggang 7 araw na pagkatapos nakagat ng infected mosquito. Kasama sa mga sintomas ang matinding sakit sa mga kasukasuhan, pamamaga, lagnat, sakit ng ulo at pamamaga ng mga glands. Isa sa mga pangunahing sintomas ng chikungunya ay ang matinding sakit ng mga kasukasuhan at mga kalamnan na maaaring tumagal ng ilang linggo. Ang uri ng sakit na ito ay nagbibigay ng pangalang chikungunya na nangangahulugang naglakad na tila nananakit ang mga kasukasuhan sa wika ng Makonde sa Tanzania. Maaaring magkaroon ng pamumula sa balat at paminsan ay nagkakaroon ng pamumutla o pagbabalat ng mga palad at talampakan.
Bagaman ang sakit na ito ay karaniwang hindi malubha at nagpapagaling ng maayos, ang mga sintomas ay maaaring magtagal ng ilang buwan at sa ilang mga kaso, maaaring itong maging kronikong problema sa mga kasukasuhan. Wala pang partikular na antiviral na gamot para sa chikungunya. Pangunahing pangangalaga ay nagfo-focus sa pag-alis o pagpapabawas ng sintomas tulad ng sakit ng mga kasukasuhan at pamamaga. Ang tamang pangangalaga at hydration ay mahalaga. Ang Zika virus ay isang RNA virus na kabilang sa pamilyang Flaviviridae at genus Flavivirus. Ang impeksyon ng Zika virus ay maaari na isinusumpa ng Aedes mosquito, partikular na ang Aedes aegypti at Aedes albopictus. Bagamat karaniwan itong nalilipat sa tao sa pamamagitan ng mosquito bites, maaari rin itong makuha sa ibang paraan tulad ng pagtatalik, pagsilang at pagpasa mula sa ina sa sanggol. Maraming tao na ang nahawa ng Zika virus ay maaaring maging asymptomatic o walang nararamdamang sintomas. Sa mga taong may sintomas, maaaring makaranas sila ng lagnat, sakit sa ulo, pamamaga ng mata, pamamaga ng mga kasukasuhan at rashes. Ang isa sa mga pangunahing issue ng Zika virus ay ang koneksyon nito sa mga komplikasyon sa pagbubuntis tulad ng microcephaly, kung saan ang sanggol ay pinapanganak ng mas maliit na ulo at utak. Ang virus ay maaaring maipasa mula sa ina sa sanggol sa panahon ng pagbubuntis, partikular sa unang trimester. May mga ilang mga ulat na nag-uugnay din ng Zika virus sa Guillain-Barré syndrome, isang kondisyon na nakakapinsala sa nervous system at maaaring magdulot ng muscle weakness hanggang sa paralysis. Wala pang partikular na gamot o bakuna para sa Zika virus. Mahalaga ang pagsuot ng mosquito repellents lalo na sa mga lugar na maraming lamok. Ang ilang home remedies ay maaaring makatulong sa pagpapabawas o pagpapalayas ng lamok sa bahay. Narito ang ilang mga ideya. Ang lemongrass o tanglad ay may natural na repellent na maaaring pumigil sa lamok. Pwedeng itanim ito sa halamanan sa labas ng bahay o gawing air freshener sa loob. Ang bawang ay kilala rin sa kanyang natural na kakayahang pabagsakin ang lamok. Maaari mong gawing spray ang bawang at tubig at i-spray ito sa loob ng bahay. Ang suka ay may acid na maaaring maging epektibo sa pagtatanggal ng lamok. Gumawa ng suka at tubig ng solusyon at ispray ito sa mga lugar na madalas puntahan ng lamok. Ang langis ng neem ay kilala sa kanyang mga katangian na pumapatay ng lamok. Pwedeng itong gamitin bilang spray sa mga lugar na madalas puntahan ng lamok. Ang mabangong amoy ng yerba buena ay maaaring magtakip sa amoy na hinahanap ng lamok. Maaari mong itanim ito sa labas ng bahay o gawing sachet sa loob.
Ang lavender oil ay may mabangong amoy na kinaiinisan ng lamok. Pwede itong i-diffuse sa loob ng bahay o idagdag sa water spray. Siguraduhin may mga screen sa mga bintana at pinto upang mapigilan ang pagpasok ng lamok. Pwede mo ring gamitin ang mosquito nets para proteksyonan ang kama. Ang tubig na nagtatambak tulad ng mga florera o basurahan ay maaaring maging pugad ng lamok. Siguraduhin wala itong tubig na natatambak. Ang paglinis ng bahay, lalo na ang pag-aalis ng mga nakatambak na basura, ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng lugar na pwedeng maging pugad ng lamok. Pwede mo rin subukan ang mga electric mosquito traps. Tandaan, ang paggamit ng home remedies ay maaaring magkaroon ng iba't ibang resulta depende sa kondisyon ng bahay at lugar na tinitirhan. Kung ang problema ay parasites, maaari rin kumonsulta ng local pest control professional para sa solusyon na mas mataas ang antas ng epekto. Yan mga ka-health, ang mga simple at epektibong paraan para maiwasan ang lamok sa ating bahay. Sana ay natutunan ninyo ang mga tips na ito. Kung mayroon kayong mga sariling home remedies na gustong ibahagi, i-comment lang sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga practical tips at solusyon. Just click the subscribe button down below and of course, hit the notification bell para laging updated sa mga bagong videos. At dahil gusto ko kayong laging kasama, abangan ninyo ang iba pang mga exciting videos dito sa Healthy Pinoy. Thank you at maraming salamat ulit sa pagbisita. Remember, a clean and happy home is a mosquito-free home. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi. Goodbye, mga ka-health!